Magandang araw mga katroopers and welcome to our channel So what we have here is 10 piso na 150th birth anniversary of Miguel Malvar Ang composition nito ay by metallic nickel brass center and copper nickel ring Ang weight ay 8.7 grams diameter na 26.5 mm at thickness na 2.2 Yan ang obverse at reverse Bali ang kailangan namin ay apat na piraso Brilliant and circulated at babayaran sa lagang 700 per piece Narito po ang instructions kung nais nyo magbenta sa amin mga ka-troopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coins. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga bariya. Susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilet ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR065843 Mga troopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa dagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins thanks for watching until then god bless